Capricorn, paano kung sasabihin ko sa iyo na ang isang taong minsang lumayo ay ngayon hinihila pabalik ng mismong universo? Ito ay hindi lamang kwento ng pag-ibig. Isa itong mensahe mula sa kapalaran, isang bihirang sandali kung kailan ipinapakita ng tarot ang isang bagay na hindi mo dapat malaman. Sinubukan nilang kalimutan ka, ngunit hindi nagawa ng kanilang kaluluwa. At ngayon lahat ay nagbabago. Kung matagal ka nang naghihintay ng isang senyales upang baguhin ang iyong buhay, ito na yon. Panoorin mo hanggang sa dulo, dahil ang nakatago sa mensaheng ito ay maaaring buksan ang mismong sandali na ipinagdarasal mo. Capricorn, maligayang pagdating sa isang pagbasa na talaga namang itinakda para sa iyo. Kung ang puso mo ay mabigat sa mga tanong, kung nakaramdam ka ng kakaibang mga panaginip, paulit-ulit na numero, o isang paghila na hindi mo maipaliwanag, hindi ka nag-iisa. Lagi nang naniwala ang mga Pilipino sa mga palatandaan. At sa pagkakataong ito, mas malakas ang mga palatandaan kaysa dati. Ipinakita ng tarot ang isang makapangyarihang mensahe, may isang taong sinubukang mag-move on mula sa'yo, ngunit hindi nila nagawa. Hindi talaga. Hindi lubos. Dahil ang koneksyon sa pagitan ng mga kaluluwa ay hindi kayang burahin, hindi ng oras, hindi ng distansya. At ngayon, may isang bagay na nagigising. Higit pa ito sa isang simpleng pagbasa. Isa itong pintuan. Isang mensahe na itinakda upang gabayan ka, pagalingin ka, at ihanda ka. Ang kapalaran ay hindi kumakatok ng dalawang beses. Kaya manatili ka sa akin, Capricorn, dahil bago matapos ang video na ito, maintindihan mo kung bakit dinala ka ng universo dito ngayon at kung ano ang malapit nang bumalik sa iyong buhay. Ang enerhiya ng pag-move on. Capricorn, dumating ang isang sandali na talagang naniwala ang taong ito na tama ang lumayo. Sinabi nila sa kanilang sarili na kailangan nilang pakawalan. Marahil sinabi pa nila ito ng malakas na sila ay moving on, nagsisimula ng bago, isinara ang isang kabanata. At sa ilang sandali, mukhang nagawa nila ito. Tahimik na mga mensahe. Walang updates. Walang palatandaan ng buhay. Wala lang pagkawala. Ngunit ang pagkawala ay hindi kapareho ng paggaling. At ang pagpapanggap ay hindi kapareho ng kapayapaan. Alam mo, ang universo ay hindi gumagana sa mga panlabas na emosyon. Ito ay gumagana sa enerhiya, malalim, hindi nasabi, espiritual na enerhiya. At kapag ang dalawang kaluluwa ay may ugnayan na nakasulat sa mga bituin, ang ugnayang iyon ay hindi basta-basta masisira kahit sinubukan ng isa na kalimutan. Nanatili ito. Umaalingawngaw sa mga tahimik na sandali, tulad ng marinig ang iyong pangalan, kahit walang tao sa paligid o mangarap ng isang taong na-block mo o biglang maalala ang isang detalye na inakala mong inilibing mo na. Iyan ang nangyayari sa kanila. Sinubukan nilang punan ang katahimikan ng ingay.
Marahil pinaligiran nila ang kanilang sarili ng mga abala, bagong tao, bagong layunin, o kahit bagong relasyon. Ngunit wala sa mga ito ang katulad mo. Wala sa mga ito ang tumutugma sa frequency na dala ng iyong kaluluwa. At kahit gaano kalayo sila tumakbo, hindi nila matatakasan ang katotohanan. Hindi ka talaga nawala. Capricorn, hindi ka yung uri ng enerhiya na nakakalimutan ng mga tao. Nag-iwan ka ng marka. Isang espiritual na fingerprint. May isang bagay tungkol sa iyong presensya na nananatili sa iba kahit matapos ka nang magsalita. Kaya't hindi nila kayang pakawalan ka dahil sa kaibuturan, alam nila na hindi pa sila tapos sa'yo. Hindi spiritual. Hindi karmikal. Hindi emotional. At heto ang mas malalim pa, minsan, hindi nila namamalayan na konektado pa rin sila sa'yo hanggang magsimulang magpadala ang buhay ng mga senyales. Nagsisimula silang marinig ang mga kanta na nagpapaalala sa'yo. Nakikita nila ang iyong pangalan sa isang random na post, dumadaan sila sa isang taong kahawig mo. Nagsisimulang bulongin ng kanilang kaluluwa ang tinangkang baliwalain ng isip nila, hindi mo pa sila nalimutan. Hindi mo pa sila nalimutan. Sa kulturang Pilipino, sabi natin, ang tunay na minahal, hindi basta-basta nawawala. Ang minahal mo ng tunay ay hindi basta mawawala. Kaya kahit gaano pa sinabi ng taong ito na sila ay nag-move on, hindi sumasang-ayon ang kanilang espiritu. At ngayon, nahuhuli ng tarot cards ang tahimik na katotohanang iyon. May isang bagay sa loob nila na nagbabago. Naalala nila ang sinubukan nilang kalimutan. At ang universo ay naghahanda na buuin itong buong ikot. Dahil Capricorn, hindi pa tapos ang kwentong ito. Pagbubunyag ng tarot sa pagbabalik. Capricorn, nang hinila ko ang mga cards para sa'yo, hindi ako handa sa tindi ng enerhiya na lumabas. Ang unang lumabas na card ay The Lovers, isang palatandaan hindi lamang ng pag-ibig, kundi ng espiritual na ugnayan. Sinasabi ng card na ito ang tungkol sa mga kaluluwang pinili ang isa't isa bago pa man sila magkita sa buhay na ito. Kahit na may hiwalayan, nananatiling konektado ang enerhiya. Ito ay tungkol sa koneksyon na hindi sinusunod ang lohika, oras, o distansya. Sumunod ay The Wheel of Fortune, at dito naging malinaw ang mensahe. Ang desisyon ng taong ito na lumayo ay hindi ang huling kabanata, ito ay isang punto lamang ng pagbabagong ikot. Ang gulong ay umiikot pabalik, Capricorn. Ang dati nang lumihis mula sa iyo ay ngayoy bumabalik sa iyong direksyon. Ang kapalaran ay hindi basta-basta. Ito ay umiikot sa mga siklo, at ang siklo ninyo ng taong ito ay muling babalik, hindi dahil sa aksidente, kundi dahil may natitirang hindi tapos. May nakatakdang mangyari.
At pagkatapos, lumabas ang The Star. Isang simbolo ng pag-asa, paggaling at banal na timing. Ang The Star ay hindi basta lumilitaw kapag may curiosity lang ang isang tao, lumilitaw ito kapag handa na ang isang tao. Ang taong ito ay dumaan sa kanilang tahimik na pagbabago. Kinwestiyon nila ang kanilang mga desisyon, naramdaman ang kakulangan sa kanilang mga pinili, at ngayon muling tumitingala sila. Naghahanap sila. At enerhetikong, hinihila sila pabalik sa'yo. Capricorn, hindi lang ito tungkol sa pag-ibig. Ito ay tungkol sa karmic return. Ikaw ang kanilang anchor, kanilang salamin, kanilang gabay, kahit na hindi nila ito inamin noon. At ngayon, ipinakita ng buhay sa kanila kung ano ang nangyayari kapag sinubukan nilang lumayo sa isang koneksyon na hindi kayang bitawan ng kaluluwa. Nagsisimula na silang maunawaan ang katotohanang tahimik na bumulong ang tarot, hindi mo sila pinakawalan, binigyan mo lang sila ng espasyo para ma-realize kung ano ang nawala sa kanila. At narinig ng universo ang katahimikan na yon. Dahil may kapangyarihan rin ang katahimikan. Hindi ipinapakita ng mga cards ang pagbabalik na magulo o aksidente. Hindi ito isang taong bumabalik dahil sa pagkabagot o kalungkutan. Ito ay isang taong sinubukang kalimutan ka at napagtanto nilang hindi nila magawa. Isang taong sinabi sa sarili nila na nag-move on na sila, ngunit ramdam nila ang iyong presensya sa lahat ng bagay. Hindi dahil biglang naalala ka nila. Ito ay dahil hindi nila kailanman tinigil ang pakiramdam sa'yo. At ngayon, sa bawat paghahalo ng cards, mas lumalakas ang mensahe, hinahablot sila pabalik, hindi dahil sa guilt, hindi dahil sa impulsive na damdamin, kundi dahil sa espiritual na paghila. Alam ng kanilang higher self na hindi pa tapos ito. At ang iyong enerhiya. Parang ilaw sa dilim. Tinatawag ka nila. Ginagabayan ka nila. At nakikinig na sila ngayon. Capricorn, huwag pagdudahan ang iyong intuition. Kung nakaramdam ka ng kakaibang enerhiya kamakailan, tulad ng tahimik na pagbabago sa puso mo o biglaang panaginip tungkol sa taong ito, hindi mo ito ini-imagine. Pinapatunayan ng mga cards ang alam na ng iyong kaluluwa, may isang taong babalik. At sa pagkakataong ito, hindi sila babalik na pareho. Babalik sila na muling gising. Mga palatandaan at synchronicities. Capricorn, bago dalhin ng universo ang anumang bagay sa iyong buhay, nagpapadala muna ito ng mga palatandaan. Tahimik. Banayad. Mahiwaga. Ngunit kapag alam mo na kung paano ito makita, maiintindihan mo, palaging nandyan na sila. At sa ngayon, ang mga palatandaang iyon ay nasa paligid mo na. Napapansin mo ba ang paulit-ulit na numero tulad ng labing isa oras labing isa minuto, dalawa oras dalawamput dalawa minuto, o walong daan at walumput walo?
May mga kanta ba na biglang tumutugtog at nagpapaalala sa iyo sa kanila, kanta na matagal mo nang hindi naririnig? Nagising ka na ba mula sa mga panaginip na mas parang alaala kaysa imahinasyon? Hindi ito mga aksidente. Ito ay espiritual na mumo ng landas. Sa kulturang Pilipino, palagi nating pinaniniwalaan ang mga palatandaan mula sa uniberso. Tinatawag ito ng ating mga ninuno na kutob, ang pakiramdam sa loob ng dibdib na hindi mo maipaliwanag. At kapag ang isang taong konektado sa iyo ay malalim na nag-isip sa iyo, kapag ang kanilang espiritu ay umaabot sa iyo, ramdam mo ito. Nadarama mo sa mga paraang hindi maipaliwanag ng lohika. Maaaring nakaramdam ka ng kilabot ng walang dahilan narinig ang kanilang pangalan sa isang usapan na wala namang kinalaman sa kanila o biglang naalala ang isang sandali ninyong dalawa ng malinaw na halos maiyak ka. Hindi ito aksidente. Ito ay mga espiritual na alingawngaw. Ang kaluluwa ay hindi nakakalimot. Nakikita mo, kapag ang isang tao ay energetically na bumabalik sa iyo, ang kanilang espiritu ay nagsisimulang magpadala ng alon, maliliit na waves na umaabot sa puso mo bago pa man sila kumatok sa iyong pintuan. At dahil may malalim kayong karmic na ugnayan, mas sensitibo ka sa kanilang enerhiya. Kahit sa katahimikan, maririnig mo sila. Capricorn, nagkaroon ba ng mga gabi kamakailan na hindi ka makatulog at hindi mo alam kung bakit? Iyon ang oras kung kailan pinakamalakas magsalita ang uniberso. Sa pagitan ng dalawa G at apat les, ang tinatawag ng ating mga ninuno na oras ng kaluluwa, maraming nakaramdam ng paghila, bulong, o presensya. Maaaring iyon ang kanilang enerhiya na bumisita sa iyo. Iniisip ka ng taong ito ng higit pa sa kanilang inamin. Maaaring hindi pa nila naiintindihan kung bakit bigla silang naakit sa iyong alaala, kung bakit nananaginip sila tungkol sa iyo, o bakit patuloy lumalabas ang pangalan mo. Ngunit alam mo ang dahilan, dahil ang koneksyon ay hindi kailanman tuluyang naputol. At ngayon, inihahanda ka na ng uniberso. Minsan, bago bumalik ang isang tao sa pisikal, nauna munang dumarating ang kanilang enerhiya. Iyan ang nararamdaman mo. Ang pagbabago. Ang espiritual na pagkakahanay. Ang paghahanda. Lahat ng mga palatandaang iyon, ang kilabot, ang mga numero, ang mga panaginip, ang malalim na emosyon, ay mga mensahero. Ipinakita ng tarot ang The Star sa iyo sa isang dahilan, ikaw ay ginagabayan ng banal na timing. Kaya huwag baliwalain ang mga palatandaang ito, Capricorn. Sagrado ang mga ito. Patunay sila na may mas malaki na nangyayari sa likod ng mga eksena. Isang bagay na itinakda para matagpuan ka, gaano man ito katagal. Magtiwala sa nararamdaman mo. Magtiwala sa nakikita mo. Dahil ang taong sinubukang mag-move on ay dahan-dahang hinahatak pabalik ng isang puwersa na hindi nila maipaliwanag at alam na ng iyong kaluluwa na ito ay nangyayari.
Ang epekto ng damdamin. Capricorn, pag-usapan natin kung ano talaga ang pakiramdam ng paglalakbay na ito para sa iyo at para sa kanila. Nang sila ay umalis, mabagal man o bigla, may isang bagay sa loob mo ang nabasag. Marahil ay pinilit mo itong itago sa labas, marahil ay ngumiti ka at sinabi, "Ayos lang ako." Ngunit sa kaibuturan may katahimikan. Isang puwang. Isang tandang pananong na hindi kailanman nagsara. Paano mo malilimutan ang isang tao na minsang naging lahat mo? Sinasabi ng mga Pilipino, hindi madaling kalimutan ang minahal ng totoo. Hindi ka basta-basta nagmo-move on sa isang taong tunay mong minahal. At Capricorn, minahal mo ang taong ito ng may lalim na nakakatakot pa sa kanila. Nag-alay ka ng katapatan, pasensya, at katotohanan. At nang sila ay umalis, hindi lang isang tao ang iniwan nila, iniwan nila ang isang hinaharap, isang pangako, isang tahanan na hindi nila naisip na mamimiss nila. At ikaw? Hindi ka naghabol. Hindi ka nakiusap. Pinanatili mo ang iyong dangal. Ngunit hindi ibig sabihin na hindi ito masakit. Nagdasal ka para sa kasagutan. Bumulong ka sa mga bituin sa gabi. Tinanong mo ang uniberso kung iniisip ka pa nila, kung babalik pa sila, kung may kahulugan ba ang lahat nito. At ang sagot, katahimikan. Hanggang ngayon. Dahil ang taong sinubukang umalis ay naramdaman ang bigat ng desisyon na yon. Marahil ay mukhang masaya sila. Marahil ay kumilos na malaya. Ngunit sa loob, may mga sandaling bigla silang bumagsak. Mga pagkakataong makita nila ang paborito mong kulay, paborito mong pagkain, marinig ang iyong tawa sa iba, at tatawag ito sa kanila na parang alon. Ang uri ng panghihinayang na hindi maririnig, ngunit umaalingawngaw sa loob ng maraming araw. Hindi nila inasahan na mamimiss ka ng ganito. Capricorn, ang lakas mo ay ang iyong katahimikan. Ang kakayahan mong dalhin ang bagyo nang hindi ipinapakita sa iba ang ulan. Ngunit ngayon lumipas na ang bagyo at ang natira ay kaliwanagan. At para sa kanila, ang kaliwanagan na yon ay masakit. Nadarama nila kung ano ang nawala. At kung ano ang maaaring hindi na nila muling matagpuan. Dahil hindi ka lang pag-ibig, ikaw ay totoo. At sa mundong puno ng panandalian, ikaw ang kanilang isang pangmatagalang damdamin. Ngayon, tinatanong nila ang sarili. Paano kung nagkamali ako? Paano kung sila ang isa? Huli na ba? At ikaw? Nakatayo ka sa gilid ng bagong kabanata. Ang sakit na pinasan mo ay naging karunungan. Ang paghihintay na tiniis mo ay naging paghahanda. At kung papayagan mo man silang bumalik o hindi, hindi ka na ang parehong taong iniwan nila. Capricorn, ito ang emosyonal na paghaharap. Ang sandali kung kailan naaalala ng puso ang sinubukang limutin ng isip. At sa pagkakataong ito, ang pag-ibig na sinusubukang bumalik sa iyo ay puno ng katotohanan, luha, at pagbabago. Hindi nila inasahan na mamahalin ka pa rin.
Ngunit minamahal ka nila. At ito ay bumabagabag sa kanila sa pinakakatahimikan at pinakamalalim na bahagi ng kanilang kaluluwa. Dahil ang ibinigay mo sa kanila ay hindi kailanman karaniwan. At ngayon sa wakas, nakikita nila ito. Ano ang ibig sabihin nito para sa kapalaran ng Capricorn? Capricorn, lahat ng naramdaman mo, ang pangungulila, ang katahimikan, ang biglaang mga palatandaan, bahagi lahat ito ng isang mas malaking plano. Isang tadhana. Dahil ang nangyayari ngayon ay hindi lang tungkol sa pag-ibig. Ito ay tungkol sa pagkakahanay ng enerhiya at kapalaran. Kapag ang isang kaluluwa ay bumabalik matapos ang paghihiwalay, hindi sila bumabalik na pareho ng dati. Bumabalik sila na hinubog ng distansya, katahimikan, panghihinayang, at paglago. At kapag ang pagbabalik na iyon ay ginabayan ng tadhana, hindi ng kaginhawahan, nagbubukas ito ng mga pintuan na hindi mo inakalang makakamtan. Ang pagbabalik na ito, Capricorn, ay hindi lamang isang tao na kumakatok muli sa iyong buhay. Ito ay isang espiritual na palatandaan. Isang senyales na ikaw ay pumapasok sa isang bagong yugto ng paglalakbay ng iyong kaluluwa. Isang yugtong kung saan ang kaliwanagan ay pumapalit sa kalituhan. Isang yugtong kung saan ang bawat desisyon mo ay may bigat, hindi lang para sa puso, kundi para sa iyong kapalaran. Sinasabi ng mga Pilipino, kung para sa iyo, babalik yan. Kung para sa iyo, babalik. At ang taong ito ay babalik. Ngunit ang tunay na tanong ngayon ay, ano ang gagawin mo sa pagbabalik na ito? Ipinapakita ng tarot na ang pagbabalik na ito ay may tatlong posibleng landas. Pagpapagaling, healing, para sa ilan sa inyo, ang pagbabalik na ito ay magdadala ng pagsasara. Isang pagkakataon upang masabi ang mga salitang hindi nasabi noon. Umiyak, magpatawad at pakawalan. Napakalakas nito dahil ang pagpapagaling ay naglilinis ng espiritual na espasyo para dumaloy ang mga biyaya. Pagsasama muli, reunion, para sa iba, ito ay maaaring pangalawang pagkakataon. Isang totoong pagkakataon. Hindi mula sa kung saan nagwakas ang lahat, kundi mula sa kung nasaan ang kaluluwa ngayon. Mas matalino. Mas malumanay. Nakahanay. Kung kayo ay parehong lumago, at kung ang puso ninyo ay nakikilala pa rin ang isa't isa, maaaring ito na ang kwento ng pag-ibig na palaging nakatakda para sa inyo. Gabayan para sa Capricorn. Capricorn, ngayon na alam mo na ang paparating, ang tanong ay, paano ka maghahanda? Paano mo poprotektahan ang iyong puso, ang iyong enerhiya, at ang iyong hinaharap? Ang unang hakbang ay simple pero makapangyarihan, manatiling nakalapat sa lupa. Kapag may bumabalik sa buhay mo, lalo na kung ito ay taong hindi mo kailanman lubos na pinakawalan, mabilis na aakyat ang emosyon, babalik ang mga alaala, babangon ang mga damdamin. Ngunit tandaan, hindi ka na ang dating ikaw na tahimik na naghintay. Mas matalino ka na. Mas malakas.
Mas gising sa espiritual. Kumuha ka ng malalim na hininga at i-center ang sarili mo. Tinuturo ng karunungang Pilipino ang kahalagahan ng balanse. Kapag puno ang puso, hindi maririnig ang isip. Kapag sobra ang laman ng puso, tahimik ang isip. At habang sagrado ang damdamin, ang kaliwanagan ay proteksyon. Bago ka tumugon sa pagbabalik ng taong ito, itanong mo sa sarili, naayon ba ang enerhiya nila sa akin ngayon? O sinusundan lang nila ang liwanag na narating ko na? Kinukumpirma ng tarot na ang pagbabalik na ito ay ginagabayan ng espiritu, ngunit espiritual ay hindi palaging nangangahulugang permanente. Minsan, dinadala ng uniberso ang tao pabalik para magbigay ng closure. Minsan, sinusubok nito ang iyong paglago. At minsan, para muling isulat ang kwento ng magkasama. Ang tungkulin mo ay hindi hulaan, kundi manatiling nakahanay at hayaang kilalanin ng iyong kaluluwa ang katotohanan. Narito ang mga hakbang na maaari mong gawin. Isa, obserbahan, huwag agad tanggapin. Pansinin ang kanilang enerhiya. Tugma ba ang kanilang mga salita sa gawa? Konsistente ba sila? Nagdadala ba sila ng kapayapaan o kalituhan? Hindi mo kailangang magdesisyon agad. Binibigyan ka ng uniberso ng panahon. Dalawa, gamitin ang affirmations araw-araw. Tuwing umaga, paalalahanan ang sarili. Inaakit ko ang para sa akin. Hindi ako humahabol, ako ay nakahanay. Karapat-dapat ako sa pag-ibig na buong pusong pinipili ako. Hayaan ang mga salitang ito na gabayan ang puso mo, lalo na sa mga araw na may pag-aalinlangan ka. Tatlo, manalangin at humingi ng palatandaan. Malalim ang espiritualidad ng Pilipino. Sindihan ang puting kandila. Kausapin ang iyong mga anghel, mga ninuno, o iyong mas mataas na sarili. Humingi ng malinaw na senyales at tatanggapin mo ito. Palagi. Apat, protektahan ang iyong kapayapaan. Hindi lahat ng bumabalik ay karapat-dapat muling ma-access ang iyong puso. Hayaan silang patunayan ang pagbabago. Ipakita nila na nauunawaan nila ang nawala at kung ano ang hinihiling nilang muling bumalik. Capricorn, hindi mo kailangang magmadali. Ang uniberso ay gumagana sa perpektong timing, hindi sa pressure. Kahit magdala man ang pagbabalik na ito ng reconciliation o redirection, nangyayari ito para sa iyong pinakamabuting kapakanan. Tandaan ito, ikaw ang premyo. Ikaw ang ilaw na hindi nila malilimutan. At ngayon na natagpuan ka nila muli, hawak mo ang kapangyarihan na piliin kung paano magsisimula ang susunod na kabanata. Manatiling totoo. Manatiling nakahanay. Manatiling makapangyarihan. Capricorn, panalangin at pagpapatibay ng loob. Capricorn, kung nakarating ka na sa puntong ito, huminto sandali at huminga ng malalim. Ilagay ang iyong kamay sa dibdib at maramdaman ang lakas na naroroon. Napakarami mo ng pinasan, pagmamahal, katahimikan, mga tanong na walang kasagutan, at narito ka pa rin, bukas ang puso, naniniwala pa rin, at matatag pa rin.
Ang pagbabalik na ito, ang pagbabagong ito, hindi lamang tungkol sa ibang tao. Ito'y tungkol sa iyo, sa wakas, na makatanggap ng kumpirmasyon na hindi nakalimot ang uniberso sa iyong puso. Bawat luha, bawat panalangin, bawat gabing walang tulog, hindi ito nasayang. Nakikinig ang uniberso. Gumagalaw ang enerhiya. At ngayon, lahat ay nagkakaugnay. Bago tayo magsara, nais kong sabihin mo ang mga salitang ito ng malakas. Huwag lang basahin, maramdaman ito. Sabihin ang buong lakas ng iyong puso. Hayaang umalingawngaw ang enerhiya sa labas ng screen. Pinakakawala ko ang sakit ng nakaraan, at binubuksan ang aking puso sa kung ano ang nakalaan para sa akin. Pinagkakatiwalaan ko ang banal na timing kahit hindi ko ito maintindihan. Hindi ako nakalimutan. Ako'y ginagabayan, pinoprotektahan, at minamahal ng malalim. Ang para sa akin ay hahanapin ang kanyang daan papunta sa akin, walang pilitan at walang puwersa. Hindi ako natatakot sa pagbabalik ng pag-ibig sapagkat una, bumabalik ako sa aking sarili. Karapat-dapat ako sa pag-ibig na buo, tapat, at nakahanay sa aking kaluluwa. Pinapatawad ko ang katahimikan. Iginagalang ko ang distansya. At tinatanggap ko ang kaliwanagan. Hindi ako humahabol. Hindi ako nanghihingi. Inaakit ko ang handa na akong tanggapin. Ako'y magnetic. Ako'y makapangyarihan. Ako'y pinili ng uniberso. Makikita ng taong minsang umalis na ang aking liwanag ay hindi kailanman nagnilaw. Ulitin ang mga affirmations na ito tuwing may pagdududa na sumasagi sa iyong isip. Tuwing nalilito ka sa dapat gawin. Tuwing ang puso mo'y nananabik sa katahimikan. Capricorn, mas maliwanag ang landas na nasa unahan kaysa sa iniisip mo. Kahit mananatili man ang taong ito o maging tulay lamang para buksan ang susunod na bahagi ng iyong kapalaran, magtiwala ka na sagrado ang timing. Wala ang bagay na nangyayari ng basta-basta. Sabi ng mga Pilipino, ang totoong para sa'yo, babalik pero hindi na katulad ng dati. Mas totoo. Mas handa. Mas ikaw na rin. Ang nakalaan sa'yo ay babalik hindi tulad ng dati, kundi mas maganda dahil ikaw ngayon ay mas mabuti na rin. Kaya itaas mo ang iyong ulo. Gumagalaw ang uniberso. Tumataas ang iyong enerhiya. At ang darating na susunod na kabanata ay magbibigay linaw sa lahat ng mga tanong na minsan ay pinagtaka mo. Hindi ka nahuhuli. Nasa eksaktong lugar ka kung saan ka nararapat. At sa lalong madaling panahon makikita mo kung bakit.